Yan, hello, hello po. Good morning everyone. It's me again, Ate Jacky. Welcome to Life is Real. Okay, real talk naman po tayo. At sa lahat po ng mga intercessors. Okay, yan po, mga pinili ng ating Panginoon. Ano po ba ang intercessors? Ang intercessor po, ito yung tagapamagitan. Ito po yung nananalangin in between. Between God and the people. Ano po yung pinagpe-pray nila? Sino po yung pinagpe-pray nila? Sila po yung talagang na nagnanangis, no? Talagang nagpe-pray hard for God para po doon sa taong yun o kung ano man po yung burden na nilagay ng Panginoon sa kanilang puso na ipinapanalangin po nila. Ang Panginoong Diyos po, siya po yung ating uh, intercessor right now sa ating Ama at sa tao, sa tayo po. So nandoon siya sa gitna. Siya yung intercessor na in between, no? In, in behalf, parang ganon. So sa mga intercessor, ganon din po yung calling natin ng mga mi po, ayan, thank God kasi yun po yung calling natin sa Panginoon, no? In between ka talaga na nalangin. Ano ba yung nilagay sa'yo ng Panginoon na ipagpe-pray mo? Sino yon? Minsan sa dreams mo, yung taong yon, and then ipanalangin mo, or minsan may tao or ipapahayag ng Panginoon sa puso mo upang ipanalangin yung taong yon. Yun po yung intercessors. Yung talagang nakikiusap ka, you are talagang pleading with God na Lord, yung taong tumahabag ka, Lord, yung taong ito. Ganun po ang calling ng isang intercessor na siya yung nasa gitna. Dapat din po na tayong mga intercessor, ipag-pray po natin lagi yung ating mga pastors kasi yan po yung tinatarget ng kaaway, binubullseye niya yan. Dahil once na bullseye niya ang pastor, lahat po yan magigiba. So marami po mga uh, tao or marami po talaga yung, yung uh, bumibigay dahil po dyan, di ba? So kailangan po meron tagapamagitan na nagpo-protect sa ating mga pastor through our prayers. Kaya tayo po ay laging manalangin, tayo po ay laging uh, in behalf ng ating mga pastor dahil sila yung frontline. No? Kaya kailangan po na go on tayo at mag-raise up pa po tayo sa mga ibang mga intercessors, yung mga may puso pa dyan na manalangin, manalangin, go on po kasi yan po yung calling, yan po yung pagkatawag natin sa ating Panginoon, yung mag-intercede sa, sa lahat ng bagay, no? At yan, kung pwede, doon po sa Bible ng panahon, si Jesus Christ po, noong ipinanganak, noong nilagay sa templo, di ba, si Ana, yung babae doon na laging nananalangin. No, matanda na siya pero nasa church at nananalangin. And then, Uh, marami talaga na, na mga intercessors din noon sa panahon nila. So ngayon din po we are serving the same God at ngayon din po na nagre-raise up pa rin ang Panginoon ng mga intercessors. So kaway-kaway dyan and hello, shout out sa lahat ng mga intercessor. Go on po tayo sa ating mga calling at pagpapalain po tayo ng ating Panginoon dyan. Dyan po tayo masusubok at dyan po tayo at i-bless din po tayo ng ating Panginoon dahil po dyan sa ating mga calling. So muli po, shalom, shalom, and may the Lord God bless you all. Bye for now.